Pumunta ako sa lugar ng Tacloban at mayroon akong nakita na mga namamalimos na mga pulubi sa tabi ng daan at naisipan ko na bigyan sila ng kaunting pagkain. At ito nga si tatay ang una kong naabutan at napansin ko nga na isa lang pala ang kanyang paa. Kaya mas lalong nakakalungkot sa kalagayan ng sitwasyon niya. At yun nga ay dumiretso na kami at naglibot pa kung saan mayroon pa akong isang nakita at isang matanda na nakaupo lang dito sa tabi ng pedestrian at naka-wheelchair na nga lang ito. At yun nga ay inabutan ko na rin ng pagkain. At sinabi niya pa sa akin na mayroon pa daw isang matanda doon sa kabila na namamalimos din. At yun, dali-dali namin pinuntahan at ito nga nakita namin nasa tabi ng daan at yun, inabutan ko na rin ng pagkain. Nakakalungkot lang isipin sa mga matatandang ganito na saan kaya ang mga anak nito na patuloy na pinababayaan nila ang kanilang mga magulang. At salamat pala sa mga pulis na patuloy na gumagabay sa ating mga kababayan. Ito rin po ang isang matanda na nakita namin na natutulog lang sa tabi ng daan at ito na nga, inabutan ko na ng pagkain. Mahirap man ang sitwasyon sa panahon ngayon pero hindi na ako nagdalawang isip na bigyan sila ng kaunting pagkain dahil alam natin ang pakiramdam ng kumakalamang tiyan at walang makain. Kaya ito, binigyan ko sila ng pagkain. Sana patuloy nyo kaming suportahan at i-share nyo ang aming video. Salamat po. Abangan nyo po ang aming susunod na video.